Ah, ako diay si Joselito Laurente diri sa Barangay Manipis, Talisay City, Cebu. Ug among P O, ah, ngalan na siya CAMMlTA. Compose na siya og upat ka barangay, ah, Camp four, Manipis, Minglanilla, Toong Association muna sa among P O. Natanom ni akong plantation diri Guyabano since two thousand fifteen. Sa N G P man nga project. So ila tanan ang kuan. Ang amo ang pagtanom na lang gyud. Suhulan mi pagtanom, pag maintenance, hantod harvest. Naa gyud ang taga D E N R, Senro nga mo support. Sa una kini nga area, kuan ni siya, vegetable area ni. Nga overuse na ang area kay sige abono lagi kanang mga commercial nga abono. Mao to nga mananom mig mga vegetables, di na kaayo siya mo click, di na kaayo siya mo muhatag og daghang bunga kay acidic na ang yuta. Ni shape og kuan ako ning suwayan kuno og fruit bearing trees, mo akong ipatamnan og kuan guyabano. So karon ni gibalik na sad siya, kay wala naman mi mogamit og mga commercial nga fertilizer, organic na lang tanan. Muna nibalik na sad katambok ang yuta. Nya mo na mo produce sad daghang bunga sad sa guyabano. Then pagka twenty twenty nagsugod na siya og fruiting, ah, maka-harvest na mi og fruits niya. Usahay mo harvest mig twice a week. Naay time nga ni harvest mi og nine hundred kilos. Then kinagamyan ana nas mga hundred five kilos, hundred fifty ana per harvest. Among distribution ani mga kanang fruit stand, katong pilion namo tong mga dagko nga gwapa. Then ang katong sobra among i-deliver sa Pro Foods dito planta. Diri sa fruit stand makabaligya mi tag kwarenta, trenta. Then sa Pro Foods kabaligya sa mi tag twenty kapin ang kilo, ang, ang gagmay katorse, ang abot siya og mga forty, forty-two thousand, forty ana in a month. So muna karon ana na nagbunga na jud ang mga kahago. Then di lang kay nakakuha mig fruits, ah, nakatabang pa ta sa environment, wala na kayo'y soil erosion, soil runoff, naminusan na. And then fully covered na ang area. Then di lang pud ang nagtanom mo'y makabenefits, hasta man sad ang among member nga mo harvest sa bunga, naa pud sila sweldo ana katong muhan muhinlo diri sa plantation, moatiman, ni multiply na gani ang tabang nga mahatag nato sa atong mga community. Ako gini siyang gi giatiman, gi, gi murag imong gimahal gani kay gusto nako mahimo ni siyang example pud sa uban nga mo mo musundog gani aron mapareha pod ani ang ilang plantation kay in the end mao kita man gihapoy makabenepisyo ani. So dako sad among pasalamat sa D E N R nga usa mi sa napilian isip benepisyaryo aning maong proyekto. So dako kay natabang gyud sa atong pamilya, di lang sa pamilya hasta pod sa atong environment.